Ayan mga ideas, wala muna tayong tutorial. Meron akong i-share about dito sa CRF150. Ito yung kanyang rear hub, wasak. So dito mga ideas, sa rear hub ng CRF150 ay naka 32 holes lamang. Ayan. Ito, wasak yung kanyang hub. At siya nga pala mga ideas, wala pang idea kung ano yung sukat. Hindi pa alam kung anong sukat ng rayos. Ito yung kanyang sukat. Ayan. Ito yung sa kanyang likuran. Ayan, screenshot nyo lang. Ayan yung sukat ng kanyang rayos. Ayan. So ito mga ideas, ang nadala nyo dito ay 36 holes. Ayan. Pero ito mga ideas, hindi ito yung ikabit natin. Ibabalik niya ito at papalitan na lang daw ng original na rear hub dito sa CRF150. Ayan. Nakati yung ating video. Pagpasensyahan nyo, hindi tayo maka-tutorial. So dito sa kanyang hub, at nasa 4K plus. Ayan yung code ng kanyang sa rear hub. Ayan. Nasa 4K plus itong kanyang hub. Ulitin ko, yung kanyang rayos. Ito yung kanyang sukat. Ayan. Inuulit-ulit natin para hindi nyo makalimutan. Ayan, yung kanyang sukat. Ito na mga ideas, natapos nating ma-align itong kanyang rear hub. Ayan, alam mo na ngayon kung magkano yung rear hub na original at kung ano yung sukat ng kanyang spokes. Ayan yung kanyang rim, meron ng mga gasgas at bingkong. Pero ito mga ideas, okay na ito. Ayan, natapos na natin i-align. So ibabalik na lang natin ito sa kanyang motor. So ito na mga ideas na ikabit na natin. So dito mga ideas ay okay na ito. Mas maganda kung genuine yung ating ipapalit dito sa kanyang rear hub. Ayan. Yung sprocket at kadena, hindi na natin bibidyohan yan. So dito sa kanyang linkage, inayos ko yan. So maraming sira itong CRF150. So dito, alam mo na yung sukat ng kanyang spokes. Ayan, yung sukat niya. At yung sa kanyang hub, nasa 4K plus. Ayan. So ito mga ideas, sa goods nito. Ayan, yung kanyang align dyan. Ayan, naka-center yung ating pag-align. Dapat naka-center yan. So, magkabilaan. Ayan. So, okay na itong CRF150 nito. So, alam mo na ngayon kung ano yung sukat ng spokes at kung magkano yung kanyang hub. So, yan mga ideas, hanggang dito na ating video. Thanks for watching and God bless everyone. So, hanggang dito lang. Peace out.